Noong ikatatlumput isa ng Enero taong nineteen oh two, isinilang si Salvador Araneta, isang makabayan, abogado, politiko, tagapagturo, ekonomista, negosyante at pilantropo. Si Salvador Araneta ay kilalang leader sa larangan ng ekonomiya, agrikultura, edukasyon at industriya. Kasama siya sa Philippine Constitutional Convention noong nineteen thirty-three at nineteen seventy-one. At siya ang nagtatag ng Philippine Constitution Association kung saan naging pangulo siya ng dalawang beses. Si Araneta ay nagsilbing kalihim ng Economic Coordination sa ilalim ni dating Pangulong Elpidio Quirino at kalihim ng Agrikultura sa administrasyon ni Pangulong Ramon Magsaysay. Siya rin ay naging kasapi ng National Economic Council na naglalayong palakasin ang ekonomiya ng bansa. Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig noong nineteen forty-six, itinatag nila ng kanyang asawang si Victoria Lopez de Araneta ang Araneta Institute of Agriculture, ang kauna-unahang pribadong paaralan sa agrikultura pagkatapos ng digmaan. Noong nineteen seventy-eight, pinalitan ito ng pangalan bilang Gregorio Araneta University Foundation at ngayon ay kilala bilang De La Salle Araneta University. Si Araneta ang nanguna sa industriya ng harina, soybean extraction, paggawa ng electric motors, at pagkain at bakuna para sa mga hayop. Isa rin siyang co-founder ng National Economic Protectionism Association, Philippine Rural Reconstruction Movement, at White Cross, isang ampunan para sa mga ulila. Siya ay pumanaw noong ikapito ng Oktubre taong nineteen eighty-two sa San Juan, Metro Manila dahil sa komplikasyon mula sa diabetes. Iniwan niya ang isang pamana ng malasakit sa bayan at inobasyon sa edukasyon at industriya na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino. Marami pang kwento ng nakaraan na humubog sa kasalukuyan ang ating babalikan dito sa A N K N. Araw ngayon, kwento noon.
Mm, yan naman pala yung kwento ni Sir Salvador Araneta.
Oh, diba? Salvador Araneta.
Oo.
Diba?
Parang yun yung Araneta, oo, De La Salle Araneta University.
Neta, dalas dati, pero ngayon ginawa na siyang La Salle, De La Salle Araneta University.
Oo, De La Salle University. Oo, dun si dun nag-graduate yung tita ko noon. O dahil sa tulong ng mga scholarship, ganun.
Oh.
And syempre yung hard work niya ngayon, ah, she has a good life.
Life, oo, 'di ba?
Mm, nakakatawa. Kaya isa rin yun sa mga inspiration ko. Sana makapasok din tayo dun sa ano, sa La Salle.
Oo, why not?
Tapos parang ano, makita yung parang Iconic nila na building.
Oo, why not? Iconic nila, yes.
Mm, kasi sa U S T pa lang ako nakapasok. Tapos nagpunta lang kami doon sa mga kwan, sa mga Puro Santa.
Oo, wala pa akong napuntang mga school dyan sa Manila eh. Wala pa actually.
No, nag-field trip, field trip kami noon.
Ah, nag oh, wala.
Hindi naman kami pinaglakad ng apat na oras.
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman.
Hindi naman.
Wala namang ganon. Oo, naglakad lang kami ng konti, tapos andun na, pinapasok kami sa museum. Tapos, oh, yun pala yung mga santo doon. O parang,
Gusto ko din makapunta doon kasi kilala nga naman yung ganong university.
yung U S T, oo, makapasok man lang sa U P Diliman, di ba? Mga ganon yung dream.
Mm.
Yun din yung dream ni Valeria. Naba- nabasa mo yung post niya?
Yes, oo. Oo, na, ang haba.
Ang haba. Oo.
Nakaka-inspired nga din eh. Sabi ko, um, parang gusto ko din.
Oo. Is, uh, mga slip out of time.
Kahit makapasok lang, labas din naman ano eh.
Mga ganon-ganon.
Oo, lalabas din naman ng hapon. <laughs> Hindi na papasok doon ng ilang months.
Oo. I-mention na naman niya tayo sa kanya.
Sa, oo.
Instagram story. Kaya nga eh, kakakita ko.
Oo nga. Nakita mo.
Meron na.
Kakakita ko din kanina.
Oo.
Yung, ma- yung pangkahapon naman yun.
Oh, yung kahapon yung tikoy. Oo, ngayon yung mga dugo-dugo naman.
Yes. Dugo.
<laughs> Hello Valeria, shout out sa'yo.